Magandang umaga sa inyo mga guys. Welcome back again sa LoloPads Vlog. Mga guys, muli meron tayong sa araw na ito, meron tayong bibisitahin isang tao na kung saan ay maigsi yata ang kanyang paa at ang kamay. Kaya samahan niyo ako mga guys at ating titingnan kung ano nga ang itsura ng taong sinasabi ng mga tao dito na maigsi ang paa at kamay. Tara mga guys, samahan niyo kami. Hello! Magandang umaga.
Wala kayo manong galing.
Okay mga guys, nandito na tayo ngayon sa bahay nung sinasabi natin ating tutulungan ng kaunti na tao. Kaya mga guys, papasok tayo dito sa kanilang tahanan. Dito tayo mga guys. Ano nga ang pangalan mo?
Merlito po.
Merlito ano?
Estrello po.
Estorillo? Taga rito ka ba talaga sa Caganao? Mm-mm. Kasi nakita ko ikaw, ano ba yung nangyari diyan sa iyo? Ano ba yan? Yung tawag doon, yung
Kuya,
inborn o
Inborn po.
inborn po yan.
Inborn po to.
inborn yan?
Apo.
Ganon. So pagkalabas mo na talagang ganyan na.
Apo.
Talagang ganyan na po.
Ay doon sa iyong mga kapatid, mayroon bang ganyan din?
Ah, wala po.
Puro normal sila?
<laughs> Ako lang po.
Mga teacher po ang mga kapatid niya.
Ganon.
Pasok po ate.
Ate, pasok.
Jane, dito ka kasi.
Maliit lang po ang bahay namin.
Jane, Merlito, ilang taon ka na ngayon?
52 po.
52. So, ang asawa mo ay si Jane. Tawagan daw si Jane.
Jean?
Rubina po. Rubina po.
Jean ba?
Rubina po.
Rubina.
Ay, wala yung aking mga bugart dito. Nasa layasan po.
Mayroon kang anak dito ka? Ta-interviewin ko rin ikaw.
Nasa laugan po. <laughs> Yun na yung mga...
Nasa laugan po.
Nasa Laogan.
Nasa laot po yung isa.
Bakit malaki na ba yun?
18 years old po.
Ay, ganun. Ilan ba yung anak niyo?
Tatlo po.
Tatlo. Kayong dalawa ang kwan mag-asawa.
Apo.
Okay. Ilan taon ka na kwan?
40 po.
Ano ang gusto mong itawag ko sa'yo?
Binay na lang.
Binay. Okay, <laughs> Binay. <laughs> Ilan taon ka na? 40.
40 po.
At tapos siya ay 52. Mas matanda ka pala.
Binay na.
Pero matagal na kayong nagsasama.
24.
20, 25, 23 years na po.
20.
24 pala.
23. Matanong ko lang, saan naman kayo nagkita ang dalawa?
Ah, doon po sa kanila po, sa Butinaw.
Santa Cruz.
Santa Cruz po.
Santa Cruz? Napunta ka sa Santa Cruz, tapos nakita mo siya.
Lagi, may tita po ako doon na ano.
Oo nga naman, ano.
So, nung mga panahon na yon, nung makita mo siya, nagtatrabaho ka doon o napunta ka lang doon?
Napunta lang po ako sa tita ko.
Tapos nakita mo siya. Ayun ang siguro yung tinatawag na love at first sight.
<laughs> Siguro.
<laughs> Pagbuhat noon, anong ginawa mo? Niligawan mo siya, ganun.
Hindi naman po, parang ano lang po, parang aksidente lang po yata yun.
<laughs> Paano ng aksidente?
<laughs> Parang hindi po sinadya.
Ganon.
Nagkabiglaan lang po yata. <laughs>
<laughs> Uy, ganon.
Parang, ano lang po sa akin nung tita yan eh.
Sinamahan po siya nung tita niya, tito niya sa bahay.
Parang inatupo-tupo lang po sa akin ng tita ko. Tapos parang,
Ako po ay second year nung
<laughs>
Nag-aaral ka noon.
second year high school.
Ilang taon ka noon, mga panahon na yun?
Kung po ay yung 70 na po ako nun.
70?
17,
17,
Kala ko 70 ka na eh.
17, 16.
17,
Mga ganun po.
17. Eh, papaano sabi niyo hindi ka niligawan? Papaano nangyari?
Hindi nila ka. Pumarong po yan. Ako po ay nagasamba. Ako po ay born again. Ay, nasunod po siya. Pag ako mauwi na inaabangan po ako doon sa may puno ng sampalok.
Kapal naman.
<laughs> So, tapos nung naabangan ka, nakausap ka.
Kapal ng mukha.
Kung po ay nagakuha-kuha siya ng mga sihi sa batuhan po sa tabing palisdaan.
Dagat. Ah.
Ay, yung po ay palisdaan ay yung sambahan po namin ay nasa may bundok, taas po.
Mm-mm.
Ay pauwi na po ako noon. Yun, nanguha siya ng, inatanong po ako, sagutin ko siya. Ay, sabi ko, oo, yun, yan ang tuwa po. Tinapos sa sihi.
<laughs> Hindi, paano, I mean, sinabi mong huo. Paano nasabi, ba't na huo ka agad ay samantalang,
Ay, matagal na po kami magkakilala.
ganun.
Ako po ay high school noon, ako hindi napasok sa tanghali at kami nagkakita. Aba. <laughs>
<laughs> Okay. So, ilan taon na kayong, kasal ba kayo?
Hindi pa po.
Ilan taon na kayo nagsasama?
23 po. Ma 24 na po sa May 2.
Abay, matagal na rin.
May 2.
Tapos ng minga niya eh.
Matagal na rin. Pero nung mga panahon na yon, binata ka, dalaga ka. Ganon. Sa pagkatapos, meron kayong anak na tatlo ngayon.
Nagalinis po nga niya ako, madumi pa.
Eh, ito palang bahay na
Yan po yung bunso na anak ko.
Hindi pa po sira.
inaano ninyo, kaninong lupa itong natirikan nyo?
Kay ito po ay doon sa kapatid niya na bahay. Hinati-hati lang po ito. Ito po isang bahay lamang.
Ah, hinati-hati.
Hinati po sa tatlo. Doon po sa kapatid niyang teacher ito kay ex-kapitan.
Ah. Mm-mm.
Binigay po sa amin ito. Yun, bago, dito na po kami, kwan.
Mm. Mabuti nakakapagtrabaho ka.
Opo.
Nangingisda rin po ako.
Nagalambat po yan.
Nag-iisda ka rin.
Eh, kaso lang po, nasira na rin po yung aking bangka eh.
Nagalukad.
Kasi ito namang kamay mo, normal naman na nakakagalaw ay ano.
Pagkakala
So pwede talagang magtrabaho.
Nananay rin po ako.
Ganon.
Nagatahi po yan. May tahiyan po sila.
Ah, okay. Mamaya meron akong i-offer sa iyong trabaho kung magugustuhan mo. Sabi ni misis mo at sabi mo, nagtatrabaho ka sa bayan. Ano naman nagawa mo ron?
Dito po ako talaga sa beach po dito. Parang ano po yung tawag doon? May maintenance po.
Maintenance po siya.
Sa beach?
Diyan po lang may bandang ilaya po doon.
Yan po. Sa may-ari po ng Bilya Playa kay Ma'am Emily po.
Ah, oo. Mm-mm.
Eh pag pinatawag po ako doon sa bayan, tinawagan po ako, di punta po ako doon.
Anong nagawa mo naman dun?
Eh, wala po, minsan po pabalik-balik lang sa bayan.
<laughs> Ah, okay.
Pasama-sama ng amo ko.
Parang kasama-kasama lang ano.
Pabalik-balik, paikot. <laughs>
Guardia po.
Oo, mabuti naman
Guardia
Alalay.
yun.
civil.
<laughs> Alalay.
Mabuti naman yung ganun. Ay, hindi ka naman nahihirapang, sabi mo, nangingisda ka pa. Hindi ba mahirap na
Hindi naman po.
sanay ka na talaga ano, na ganun.
Minsan po nga ni kasama ako sa laot.
Ano ang sabi ng nanay mo, bakit nagkaganyan ka daw?
Wala naman po eh. Parang <laughs> hindi po nila alam din.
Hindi, kasi baka, di ba pag yung mayroong kwento na kapag umiinom ng pampalaglag, mga ganun ba?
Ayun, ay sabi po ata nga niya, hindi ko po alam kung bakit.
Parang nainom daw po yata yun ng kwan.
Hindi ko lang po alam.
Meron namang ano, kasi meron akong in-interview, pinaglihi daw siya sa palaka, kaya siya mukhang palaka.
Sabi po nila sa mangga, eh, hindi naman po ako naniniwala doon sa mga ganun.
Indian mango daw po.
<laughs>
Eh, yung tatay daw po naglihi dyan.
Hindi naman po ako naniniwala sa mga ganun.
May kwento rin na pinaglihi sa Indian mango.
Ayun po, sabi po nila, sabi po nung iba.
Opo, sa mangga daw po. Oh.
Hindi naman po
Yung mga kapatid po naman niya na yung normal, si Sir Nicanor Historio po, kapatid niyan.
ako naniniwala sa mga ganun.
Yung principal po.
May,
Kapatid po niya.
Pero kasi yung ano, yung in-interview ko nga na pinaglihi sa palaka. Yung tatay daw niya talaga ang naglihi din. Ang gawa daw ng tatay niya, nanguhuli ng palaka at yun ang pinupulutan at saka inuulam.
yeah.
Gustong gusto raw nun.
Palakang bukid po yun siguro.
Eh, meron din namang isa na pinaglihi daw sa isda. Mga ganun ba? Eh, ikaw naman, may kwento na pala na pinaglihi sa mangga sa Indian mango.
May kwento po na ganun daw po eh.
Kaya siguro maliit kasi Indian mango maliit eh, di ba?
Sabi ko,
Pag ganun po pati ang buto nun ay.
<laughs> Oo. Mm.
Ah, kayo po pala mag-asawa?
Mm.
Oh, doon po mati sa kinainan ninyo sa bayan sa nung kwan ay doon sa taas.
Ay,
Ako po yun, nandun.
sa ano eh, ang tawag doon?
Yung marami po kayo, kasama ninyo yung mga anak ninyo.
Mm.
Mm. Ay ngayon, linggo ngayon, sabi may work ka pa.
Ay, pupunta pa ako sa Isok.
Papunta po nga ni sa bayan.
Mm.
Sabi ko po nga sa amo ko, ay, doon na lang po ako magtanghalian na lang po kung mapunta.
Ah, okay. Okay, Merlito, may dala kaming kaunting, Merlito ba?
Apo.
May dala kaming kaunting ano sa inyo, kumbaga pasalubong at kaunting tulong na para makakatulong din naman ito sa, meron ka ba diyang kutsilyo bubuksan natin?
Opo. Malaki-laki lang po.
May ingat malaki. Ayan. Mayroon tayong, yan, na tinapay. Yan. Gardenia yan, gardenia.
Pangmayaman.
Tapos meron din tayong Greatest Coffee para may pangkape kayo sa umaga. Ayan, may gatas na. Ayan.
Sukal.
Asukal at saka ano to? Ah, sabon para panlaba. Sabon ito, sabon. Ayan o.
Mm.
Surf.
Mm.
At saka noodles.
Pang umaga.
Noodles. Ayan. Yan. Tapos, ano to? Nissin Ramen pala. Noodles din ito. Nissin Ramen. At ito yung palaman mo sa tinapay, Cheese Whiz. Meron ka ring Bear Brand na gatas.
Ah, makita na daw.
At ilang pirasong
<laughs> Dilata.
dilata. Yan. May tuyo at saka may mantika.
Suka. Ah, mantika pala.
Mantika yan, mantika. Tapos, ang pinaka-importante sa lahat, hindi tayo mabubuhay kung wala ito.
Mm-hmm.
Bigas.
Apo.
Ayan.
Salamat po.
Bigas yan.
Ano po na?
Yan na, Merlito, anong masasabi mo dyan sa mga regalo ko sa'yo?
Salamat po ng maraming maraming maraming.
<laughs> Anong tawag doon? Ganda ng ano ng kwan ninyo, ng tawag doon, yung inyong kasaysayan ng pag-ibig. Ah. Talagang
Nagtanong pa po nga ni kami.
Nagtanan pa kayong dalawa?
<laughs> Naglakad po kami papuntang Bathala.
Ganon. Saan ba tala? Sa yung kuweba?
Opo, opo, doon sa baba. Bago nagsakay po kami ay dyan sa Landi. Papunta dito, alas 5. Doon po kami nagtulong sa kawit at asundan kami ni tatay. Eh, nasa DSW din na po nga ni nung kinabukasan.
Bakit DSWD?
Ay, abawin po ako at 17 pa lang po ako noon.
Ah, oo nga. Naku, minor de edad ka pala nung madali ka na Lito. <laughs>
Bago pinuntahan kami nung tiyahin dito, tsaka nung tsuhin na sinatatay po nga ni nasa DSWD sinatatay. Siya po ay 29, ay ako 17.
Ganon. Talagang ano, talagang may naramdaman ka sa kanya kasi sumama kang magtanan eh. Pero bago nangyari yung tanan-tanan na yun, talagang kayo ay ano na, magkasintahan na.
Isang buwan po yata.
Isang buwan.
<laughs> Mabilis yun.
Mabilis ah. Isang buwan ano. Talagang ang pag-ibig nga naman. O yan mga guys, isang kwento ng pag-ibig na hindi matatawaran dahil sa kasaysayan ni Merlito at ni Binay ay kahanga-hanga yung nangyari sa kanila.
Binay.
Ay nagtanan pa pala sila. Ay akalain nyo mga guys, itong si Merlito, si Binay pala noon, 17 years old, nang itinanan niya, ay mabuti hindi nakasuhan itong <laughs>
Ako po ang nagyaya. Ako po ang nagyaya.
eh hindi naman talaga makakasuhan kasi gusto naman ni Binay eh. Kaya talagang walang ano,
Pagawa po sila ng kasulatan kay Kapitan. No?
nagpagawa pa.
At kung po nga ni ay, nagkakagulo na po nga ni sa amin. Ako hinahanap.
<laughs>
Kaya ako abawiin.
So pagbuhat noon, nagsama na kayo. Mm-hmm. Okay mga guys, kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ng dalawang mag-asawang ito, paki-subscribe na lang, lalong-lalo na kung kayo ay bago pa lang sa aking channel. Paki-share na rin at paki-like para sa sunod kong mga video ay lagi kayong updated. Okay mga guys, hindi na tayo magtatagal dito kina Merlitong bahay. Sa susunod ko pang mga video, samahan nyo ako at marami pa akong ipapakita sa inyo. Okay mga guys, bye-bye. Maraming salamat.
Salamat po.